Itong mga pulis na to, sila ang kumukuha ng mga missing sabungero galing sa farm. Sila ang nagdadala doon sa Taal.
Dun sa 12 pulis, alin ba roon ang may kaso ng paggawa ng missing sabungero sa Santa Cruz at sa Manila?
Actually, lahat yan sila. Dahil isang team yan sila kung lumakad. Kaya nga nadili yung kuha nila sa Manila Arena dahil doon po sila nanggaling sa Santa Cruz.
May nakikipag-ugnayan na ho ba sa inyo na makikipagtulungan to be on your side?
Sa ngayon, hindi naman nila alam yung punta ko. Pero may mga tao, mayroong nagpaparating na. Na pag nag-ipon-ipon na yan sila doon sa Camp Crame, baka karamihan yan, babaliktad na. At natakot yan na mataob yung kaldero nila.
So para sa akin, hindi ako naniniwala sa kanya dahil sinungaling siyang tao. Ang hilig niya magawa ng kwento, para sa akin nga, para sa akin, mukhang totoo na meron nangyaring extortion. Yung 300 million na yan. Kung ako, that's my personal opinion. Natalo siya. Tingnan mo ang mga kalokohan nitong Alex Sotoy na to. Tinulungan pa siya ni Atong Ang. Nakita ko sa TV. Nung eleksyon.
Tumakbong mayor sa Mindanao.
Binigyan siya ng 12 million. Anong klaseng tao to? Tapos bilang babaliktad. Extortionist tong tao na to. Bakit natin paniniwalaan yan? Mas masakit pala ito. Nakalgarin ang pangalan mo na walang katotohanan. Gawa-gawa. So, nananawagan ako kay Alice Totoy ngayon. Sana itigil mo na yung kagagawa ng kwento. Hindi natin alam. Baka ikaw, Ka Tunying, ang next niya sabihin. Ikaw rin, Ka Jerry. Baka hindi natin alam. Kaya ang galing niya magawa ng kwento.
Saan kayo maniniwala? Ako na halos araw-araw kasama ni Mr. Atong Ang within 16 years? O siya na tinatawagan lang? O inuutosan na ganito ang gagawin?
Para sa akin, mas masakit itong magawa tayong kwento.
Okay, una pa lang, sinabi niya na sa akin na kwentong barbero raw ako. Ito lang kasimple. Nung sinabi ko yung Taal Lake na doon pinagtapunan, kung kwentong barbero ako, generalisto mo, may matagpuan kayang mga buto dyan? Sige nga.
Okay, sa ating Boses ng Masa, may kumakalat sa social media na tanim ebidensya daw, tanim buto daw ang sa Taal Lake. Ang katanungan, naniniwala ba kayo na may naganap na tanim buto sa Taal Lake? Yes or no lang yan. Ang ating boses ng masa nasa YouTube. At ano masasabi ninyo sa pahayag na ito ni VP Sara? May pasabog ang NAPOLCOM din. May tangkang panunuhol para magmistulang magbulag-bulagan na lang.
Missing sabungeros, ang tagal na niyan, di ba? 2025 na. Pagpasok nung termino namin, 2022, nandyan na yung missing sabungeros. Pero bakit ngayon nyo lang hinahanap sila? Kasi walang buto. Kailangan natin ng buto. Hanapin natin ang missing sabungeros. Mga biktima ng war on drugs.
May dalawang grupo na sinusubukan tayong ayusin. Yung una, isang bossing ng sabong na sinusubukan niyang dipahan yung kanyang mga pulis di umano. Yung pangalawa, yung grupo ng isang local government executive, isang former local government executive na gustong iklaro yung kanyang pangalan at gumagawa ng maraming kaparaanan na para maayos yung kanyang kaso at gusto pang ilapit sa akin. So, hindi ako papayag, hindi tayo papaareglo. Siguro ang mensahe ko na lang dun sa dalawang grupo eh, huwag niyo na hong subukan. Klaro-klaro po ang utos ng presidente na no cover-ups, no stone unturned. Kami po sa NAPOLCOM ay hindi papayag na papaimpluwensya sa kahit na kanino. Hindi po kami natatakot, wala po kaming uurungan.
Okay, iyon ang pasabog ni Attorney Rafael Macalinis, no? So, ito ang interview kay Attorney Rafael.
Tayo po iistorbo sa kanya sa gitna po ng masamang lagay ng panahon
Interview ni Ted Failon.
at napakaraming trabaho. Ating kausapin si Commissioner, Vice Chairperson po and Executive Officer po ng NAPOLCOM, Attorney Rafael Calinisan. Good morning po, sir.
Good morning po, Attorney.
Boss Ted, Ma'am Ruth, magandang umaga po sa ating lahat.
Kamusta po sa inyo? Ang gusto namin malaman ay ito pa rin tungkol doon sa missing sabongeros case, yung ginagawa niyong investigasyon dyan po sa NAPOLCOM. Pero meron po kasi kayong nabanggit, no, na meron pong mga grupo na lumalapit po sa inyo para ma-impluwensyahan itong investigasyon. Pakikwento po sa amin yaan.
Meron pong dalawang grupo na medyo nagsusubok pong lumapit sa atin. Yung pong isa, tumawag po siya. Ang tinawagan po niya, isa pong very, very, very close po sa akin na tao.
Mm.
Ang pakiusap po niya, eh baka pwedeng matulungan yung mga pulis.
Mhm.
Ang sinabi po nung taong tinawagan niya, dalawa. Una, hindi po niya kaya yung si Ralph. Yung pangalawa, kung ano nakalagay dun sa affidavit ni alias Totoy, yun na yun. So sa madaling sabi, sinop lang po nung tinawagan niya, yung pong sumubok lumapit at kinuwento po sa akin nung tinawagan niya yung pangyayaring iyon. Yung pangalawa naman po, grupo nung isang former local government executive. Yung pong isa doon, nag-text mismo sa akin.
Mhm.
Yung text, eh, ang pinapalabas niya, ang involved talaga eh, yung isang pulis, nagbibigay siya di umano ng impormasyon, pero pinapalabas niya na walang kinalaman yung former local government executive. After which, tumawag din siya. Tumawag siya dun sa taong sobrang close sa akin at ang kanyang tenor, eh baka daw pwedeng makuha si Commissioner Calinisan na mag-abogado dun sa posibleng criminal case niya. Kung hindi naman kaya
Attorney Calinisan, oh, Rafael Calinisan.
yung mga dating law partner ko ang maging
Sa NAPOLCOM ito. Ito, kanya nang isinapubliko na may dalawang grupo ang gumapang sa kanyang office.
abogado niya. At nakiusap, baka pwedeng paratingin yung mensahe sa akin kasi hindi daw ako sumasagot.
Mhm.
Totoo, nababother ako. Kasi meron kang kasabihan, eh, very brave yung paglapit ng dalawa. Totoo lang din ay naiinsulto ako. Kasi siguro naman dapat alam na ng lahat una na hindi tayo nababayaran, wala tayong kinakatakutan, at patas tayo dito. Kung ano ang laman ng ebidensya, kung anong makita natin sa ating investigasyon, yun ang magiging basihan ng ating desisyon.
Mhm. Pwede niyo po bang, at this point po, pwede niyo po bang i-identify yung mga binabanggit niyo na yan?
Siguro sa kasalukuyan po, hindi naman dahil sa ayokong banggitin o takot akong banggitin mga pangalan nila. Totoo, gusto kong banggitin. Pero it is, I think, more prudent
So di pa niya isapubliko ang pangalan kung sino itong gumapang sa kanyang opisina.
to first keep quiet about this, at least for the names. Kasi ako yung magdedesisyon nung kasong ito eh, yung admin case kasama nung buong NAPOLCOM en banc. Ayokong magkaroon ng ibang kulay. Pero I think obligasyon ko kasi na sabihin sa publiko na may ganitong ganap. May isang linggo ko nang dinidibdib to. Nung nag-file si Totoy sa amin nung Lunes, totoo lang, pinag-iisipan kong sabihin na noon eh. Pero it is not about me. Itong pangyayaring ito, itong paglapit nila, it's not about me. It is about people looking for justice. It is about someone filing a case here in the National Police Commission. Kaya tumahimik ako. Pero after one week, di ko matiis eh. I think it's my obligation to tell the people na ganito nga yung nangyayari for utmost transparency. Pero yun, with also the reassurance to the Filipino people na wag po kayong mag-alala, hindi po tayo mababayaran, hindi po tayo atras, tuloy lang po ang investigasyon, tuloy po ating pagdinig, tayo po patas.
Nako, nanginginig na talaga ang mga apektado nito, lalo na mga suspitsado. Ang delikado dito kung may sa panig sa pulis na inaakusahang gumagawa ng naturang krimen, ang bumabaliktad din at magiging testigo pabor sa estado at tuturo sa kanyang personal knowledge sa mga pangyayari. Delikado yan.
So kung kinakailangan absueltohin yung mga pulis na to, dahil walang ebidensya, so be it. Pero kung kinakailangan pong may maging accountable po dito to the point of them being dismissed from the service, then so be it. We will cross the bridge when we get there.
Pero, Attorney, yung sinasabi niyo po na very brave po ito pareho, both camps, no, na lumapit sa inyo, no, parang syempre nagkokontrahan ito, isang pabor dun sa mga pulis, isang kontra.
Sa ating katanungan sa Boses ng Masa, naniniwala ba kayo na may naganap na tanim buto sa Taal Lake? 70%, 74% no. Yes, 26%. May naniniwala pa din. Walang pagkakaiba sa tanim shabu noon.
Yung the mere fact na ganun sila ka-brave para i-approach po kayo or i-approach someone close to you, tingin niyo both are from powerful or may mga powerful backers po ba itong mga ito?
Let me clarify, no? Yung pangalawa, technically, hindi naman sa kumukontra siya eh. Hindi siya sa kontra pulis eh. Ang motibo nung pangalawa, eh, sabihin na lang natin na mukhang mai-implicate Yung isang local government executive, yung isang former local government executive.
Nako, delikado.
So, ang motive nun is na dumipa ako to get me as a lawyer or someone very close to me to help them clear their name, quote unquote.
Sino kaya ito?
Eh, I don't want to comment if they are involved or not. Sabihin na lang natin na everything is being investigated at medyo nakaka-insulto naman na ang gagamitin mong abogado ako o mga abogadong dikit sa akin, eh, that is very insulting. Dapat patas tayo, hindi tayo babayaran at wag ganun kasi anong gusto mo paratingin? So kaya kung hindi ko man nireplyan siya sa text, yung dalawang grupo na ito, eh, kung makaabot ng mensahe sa kanila, eh, huwag niyo na akong subukan. Eh, pangalawa, sa mga taong gusto pang magsubok,
Ito, nagka-problema na itong grupong ito dahil isinapubliko sila ni Atty. Rafael, no? Na huwag ninyo nang subukan na lapitan ang NAPOLCOM para sa kanilang ginagawang panggagapang at tangkang panunuhol.
eh, huwag niyo na rin hong subukan. Parang awa niyo na ho.
Ay, yung sinasabi niyo pangalawang grupo, eh parang ang point is trying to divert kasi parang pinapangunahan na po na yung baka involvement, possible involvement ditong local, former local government executive kanyo.
Tama po yun. So ang dinidikdik po niya eh, isang particular na pulis na kasama rin naman sa iniimbestigahan, pero ang motibo iiba. Hindi para idiin yung pulis, ang motibo ay para ilihis. Ang motibo ay para linisin, quote-unquote, yung pangalan niya at absueltohin yung sarili niya. Kumbaga, ang motive eh hindi para magbigay ng tamang impormasyon, ang motibo eh para ilihis yung investigasyon.
So, Sir Commissioner, kung dating local chief executive, oh, tapos para hindi siya sumabit sa kaso, eh hindi naman sakop ng NAPOLCOM siya eh. Kasi NAPOLCOM kayo po, nasa mga, yung mga kasalukuyan
Tama din ang tanong ni Ted Failon.
ang nasa serbisyo.
Ba't kailangan lumapit sa NAPOLCOM na di naman siya under sa NAPOLCOM kung executive officer sa local government unit?
Eh bakit kinakailangan niyang tumulay sa inyo para siya maabsuelto? In the first place, hindi naman siya sakop ninyo eh.
Hindi po. Yung pong mga local government executives, mga local, yung mga hindi po police ay hindi po namin sakop. Pero sabihin na lang natin po, Sir Ted, na may mga ilang pangalan na lumulutang at yung pong ilang pangalan na yon ay nababanggit po sa investigasyon ng National Police Commission. So umabot daw po sa kaalaman nung local government executive na yon, yung former local government executive na yon. So gusto niyang linisin yung kanyang pangalan at kung sakasakaling merong umantong ito sa criminal investigation in the vernacular, Boss Ted, para naghanap ng katapat. Ganun ang very clear impression sa akin ito.
Opo, opo. So again, para lang ho mas klaro, ano po, Commissioner. So, gusto niyang maiklaro yung kanyang pangalan na wala siyang kaugnayan dito sa pagkawala ng mga sabungerong ito, nang sa ganon, diyan pa lang sa magiging anuman report ninyo, hindi mababanggit ang pangalan niya o ang pangalan niya ay cleared in case lang na humantong sa criminal investigation sa DOJ, ganun po.
Tama po, at balak pa kong gamitin akong abogado, kaya pong mga abogado na dikit po sa akin.
Okay. Sige po. Ako naintindihan ko itong sinasabi ho ninyo.
Oh, so, iyan ang bahagi sa interview nila ni Ted Failon. Pagdasal na lang natin na marami pang mga nasa pwesto na tulad ditong si Attorney Rafael na di talaga matitinag at di tatanggap ng anumang panggagapang na posibleng suhol para magiging magbulag-bulaga na lang. Mas lalong bumibigat ang ebidensya dahil inilabas, isinapubliko ni Dondon Patidongan ang text message ni Atong Ang na nagmamakaawa daw.
Gusto niyang pabaliktarin na lahat ng sinasabi ko. To, habang anong tinikso ko sa kanya, tapos nagmamakaawa na siya sa akin, no? Sabi ko, maraming salamat, pinagtiwalaan mo ibang tao kaysa akin, nagmamalasakit sa'yo. Simula noon pa, kaya ipagpalit ko buhay ko, huwag ka lang maagrabyado. May mga tao na dumating sa buhay mo, 2021, nakalimutan mo na lahat. Reply niya sa akin, huwag ka naman niwala, nag-uutos ako na patayin. Ayoko ng ganyan. Sana maayos pa samahan natin. Tapusin na natin ang gulo tayong dalawa kung okay sa'yo. Ito na lang yung last text niya. May panahon pa <laughs> magbago ang mga tao. Ang sabi ko sa kanya, sige, Panginoon na lang bahala sa inyo. Meron pa akong boses nila dalawa na konversasyon ng isang artista. Plano niya itong patayin yan lahat.
Dahil nung una, gusto niya pa akong bayaran ng halagang 300 million. Pangalawa, hindi ako pumayag. Ginawa niya pang 500 million. Ngayon, hindi pa rin ako pumayag. Binaliktad niya. Ako daw nanghihingi sa kanya ng pera. Di baling mamatay ako, may maiwan lang akong legacy na matulungan ko itong mga kamag-anak na nawalan, mga mahal sa buhay.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt of life. I am Catholic. I am alive.